Sa SNR 250 to. 200 na lang dito, nakaless kayo ng 50 pesos. Ayan oh, spam. Mga nagda-diet oh. Good luck sa inyo. Ayan. Yan, mga 65 pesos lang. 50 pesos each. Pero pag tatlo, 120 pesos na lang. So, nakatipid ka ng 30. Ito yung ano guys, oh, sa online oh. Yung mixed vegetable, 160 lang. Ayan oh. Yan, 160 pesos lang siya guys. Ito yun oh. Guys, ang dami rito. Mga naka-sale oh. Sale, sale, sale. Ikaw ba ay naghahanap ng napakamura at imported na chocolates, canned goods at mga candies at marami pang iba? Dahil dito nga sa napuntahan ko sa Divisoria, dito sa 168 Mall, kung saan ay talaga namang napakarami kang pagpipilian, lalo na't magde-December ngayon, di ba? Sa mga ninong-ninang dyan na mahilig magtago sa kanilang mga inaanak, eh ito na nga yung chance nyo para bumawi sa kanila. Dahil hindi nga lang pucho-pucho ang pangregalo nyo sa kanila. Dahil nga mamahalin at imported ang mga ito, pero mabibili mo nga lang sa mababang halaga. Eh kasi nga, kung saan nga may mura, dapat pinupuntahan!
Magandang hapon po.
Sir, ano pangalan niyo po?
Yobi Ilaw po.
Ayan. Ano pong pangalan nitong store niyo?
Ilaw's Chocolate.
Ayan. Sir, invite nyo lang sir mga viewers natin. Baka ito na yung hinahanap nila na mapangregalo ngayong Christmas.
Yung mga naghahanap po ng murang chocolate ng mga pangregalo, punta lang po kayo dito sa 168-2S0406. Para po yung mga kailangan yung paregalo, andito po lahat. Makakamura po kayo.
Yun sir, maraming maraming salamat sir. Thank you po. <laughs> Guys, andito tayo ngayon sa Divisoria, dito sa may 168 Mall tayo ngayon. Then may natagpuan tayo dito na Ilaw's Chocolate and Delights. Guys, mga nakasale dito guys oh. Ah, ito. Mga ganito oh. Yan, mga 65 pesos lang. Cookies, Edora, 65 pesos lang. Trix, yung mga ganito guys oh. 80 pesos lang. Then yung stick ko, 100 pesos na lang. Yung jumbo naman guys is 180 na lang. 3 for 120 na lang guys. Ito yan oh. Yan, yan. Depende sa flavor na gusto mo. 50 pesos each. Kapag tatlo, 120 pesos na lang. So, nakatipid ka ng 30. Meron silang makapuno, 160. Itong ganito kataas. Yan. Yan. Dito naman guys, mga almonds, almonds. 100 pesos lang guys oh. Diba? Sa jelly fruit naman guys, mga ganito. Parang Korean-Korean siya, no? Ayan, oh. 120 lang yan guys, oh. Pero di sila mga crackers dito guys, oh. Yung fish crackers. Ito naman guys, meron silang blasting, 120 lang. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ba kung may mga jowa kayo or nililigawan na mahilig sa pink, nako, nako, malaking puntos magagawa mo nito. Ayan, 120 pesos lang guys. So sa online oh. Yung mixed vegetable, 160 lang. Ayan oh. May toffee rin siya, toffee or toffee, 130 pesos lang. Kung magpapago, toffee ba to? Toffee. Ayan, magpapago kayo.
Guys, ang dami rito. Mga nakasale, oh. Sale, sale, sale. Mga nakasale yan, guys. Dito lang sa 168 Mall. So pag galing ka sa Divisoria, walking distance lang naman. You know, Nougat. Kung may mga pa-party kayo, guys. Ngayon darating na December, guys, oh. Pampaagaw sa mga bata. Truffle. 180. Ito nakalaki, 180 pesos lang, guys. So mga mahilig sa mga matatamis, guys. Oh, good luck sa inyo, oh. Ito, 150 pesos lang, guys. Ganito na siya karami. Sa pack na ganito karami. 150, 110 na lang, guys, oh. Ito yung... Guys, meron din silang ano, guys, banana chips. 160 pesos lang. Kahit di bata, pag mga mahilig sa matamis, pwede pwede ito, guys, oh. Pang regalo, pang birthday, whatever. Tapos merong cone. Ayan, oh, may cone sila. Kung parang paras lang din kanina yung isa. 120 pesos lang yan, guys, oh. Oats. Yan. Sa mga kunyari nagda-diet kunyari, ito yun. Di ba nag-post kayo sa Facebook na nagda-diet kayo? Mag-post kayo ng ganito para kunyari totoo. Ayan, oh. Yan, healthy yan, guys. Meron na siyang oat. Meron siyang fruits. Kung magpo-post kayo na nagda-diet kayo, mas kapani-paniwala pag ganyan yung ipopost nyo, di ba? Huwag yung 1 cup rice. Oats, ayan, matcha. Ito guys, mga mahilig sa matcha. Ayun guys, oh. Tiny Toblerone, 190 lang siya, guys. 190 pesos. Ito na siya. Guys, kung mga mahilig naman kayo sa Spam, guys, sa S&R 250 to. 200 na lang dito, naka-less kayo ng 50 pesos. Ayan oh, Spam. Mga Spam. Hello po. Ay, ito guys, dami pa dito. Skippy, 550 na lang guys, oh. Grabe, ang mahal nito sa S&R, guys. Sa Nutella, 285 na lang. Grabe yung jumbo nila na 900 grams, 550 na lang. Tapos yung Spam sa labas, 200 na lang, 250 yun sa S&R. 'Di ba? Matyaga ka lang talaga. Dito 168 lang yan, guys. Oh. KitKat, 180 lang, guys. Isang pack na siya. Sa mga mahilig sa ano, nagda-diet, sa mga nagda-diet, oh. Good luck sa inyo, ayan. Kung may mga jowa kayong ano, mahilig sa matamis, sinusuyo, ayan, pwede dito. Toblerone. Ayan, dami guys, oh. Mga local tsaka ano, imported, meron sila dito. Di ba, mga nakasale, oh. Nako, guys, bago mag-December, puntahan nyo na to kasi sa December, nako, mahal na to. Sabi ko sa inyo. Yan. Yung Kirkland na almond. Di ba? Ay, no, branded to. Kirkland yan, oh. 180 lang, guys. May Biscoff, 400 pesos lang yan, oh. Pang mahilig sa magtinapay, ano. Nutella, Nutella, Nutella. Sa mga ramen-ramen naman, mga mahilig mag-noodles. Ayan, 45 pesos na lang, guys. Ayan, mga magsasamyang. Bahala kayo sa buhay nyo. Meron dito.
Ayan oh, kisses guys. Sa mga nagpapakitang gilas. Sa inyong nililigawan ito. May chicharon din sila dito. Wow. Yung ano, butche ng manok. Ito, 100 pesos lang. Yan, guys. So ano pang hinihintay nyo guys? Puntahan nyo na dito sa ano, 168 Mall. At ang pangalan lang nila guys, second floor lang to. Yan o. Ilaws, Chocolates, and Delights. Tapos yung escalator doon lang. Pag akyat nyo ng escalator, makikita nyo na agad dito lang. Yan. Hanggang dito na lang. Bye-bye.